Maiksi. Pag maalon ay kimpang. Babalian sila ng palatik pag ano, gikimpang-kimpang, malakas na kumiling at maiksi. Tapos mataas bagay ang bangka na yan, oh. Talaga pinutol nyo yan doon? O kinalaglang?
Talaga.
Pinutol talaga? Power saw? Ang haba pala ng palangoy nito. Mahaba pa yata ito sa Irish.
Tingnan lang kung
Namuntahian mo na yung ano, bago makina doon. Pumuntahin na yun. Pag bago kami lilipat doon sa ano, pier ng ano, Real.
Oh, parang linabit lang na karton ay oh. Parang linabit lang na karton oh.
Tibay. Yun. Good morning mga ka-vloggers. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Real, Real Quezon. Nandito yung Irish J. Dito namin pinahibsan yan. Kahapon pinalutang na ni Kapitan. At ililipat namin sa pier ng ano, Real at ikakarga namin yung makina. Hindi namin maikarga doon sa Dinahican, sa pier ng Dinahican at maraming passenger. Hindi kami makasingit. Kaya dito namin dinala sa may tapat ng Real, sa may Ungos. Yan o. Maulan dito. Nandito din yung ano, Harvey. Yung yate nila tinatanggal. Ano yan? Tingin. Lah, nahibsan. Nahakot lang namin mga ka-vlogger sa series. Ayan o, series namin. At ikakarga na para pagpunta namin sa pier, wala na naiwan dito na series. Ito sa kanila ito, yung series ito ng Harvey. Tingnan natin mga ka-vloggers yung ano, ginagawa dito sa palangoy nila, sa yate. Ayan o. Kinabit na yung isa. Ang ginawa pala nila dito, dinugsungan yung ano, pakuko. Ito yung isa oh. Ito.
Ah, tapos na pala ang dugsong ko lahat ano.
Dati kasi maiksi ito mga ka-vloggers. Ang ginawa nila dito, dinugtungan yung ito, yung kahoy, itong pakuko. Dinugtungan, ayan, nakapang pier na.
Bali, anong ano pala nito? Fiber. Fiber ang ano nito. Tapos ang loob na niyan, mayroon ano, styrofoam na dilaw. Bago binalot ng fiber. Pag maalon ay kimpang. Babalian sila ng palatik pag ano, gikimpang-kimpang, malakas na kumiling at maiksi. Tapos mataas bagay ang bangka na yan, oh. Mataas sa dagat. Dito natin master, oh. Si Master Buboy. Isa na lang palang gagawin mo Kuya Buboy na series doon. Palitan na ng kasko. Ang dating pagkuko pala nito, ito lang. Kaiksi lang ano eh.
Lang yung
Ilan lang ang haba na yan?
Oh, na ito yung ilalim ng paltik eh.
Grabe lang pala. Mas mahaba pa yung nadugtungan eh.
Abot na yan dito. Ito to pulgada.
Talaga pinutol nyo yan doon. O kinalag lang.
Ito, kaya talaga eh.
Pinutol talaga? Power saw?
Ito.
Ang haba pala ng palangoy nito. Mahaba pa yata ito sa Irish.
Di man lang kumibo yung mga takaan dito sa corner. Ay pako ko. Ay sa paltik ko. Di man lang na.
Yung sa yung sa Irish, balik na daw yung ano, mga ganyan no, yung pirno. Nabalik. Lahat pala dinugtungan ito.
Ito, nandito lang yung dati.
Oh, dito lang ang dati oh. Ang palatik dito nakadikit ano. Dito. Grabe kaiksi. Ayan.
Yan, tapos dito.
Mga dito na yan. Palatik.
Dito ang ilalim.
Oh.
Dito sa pulgada ang
Nadagdag.
kabila.
Yung isa tapos na eh, naikabit nyo na. Yan lang, di kayo nagkakabit sa dagat. Ayan mga ka-vlogger to. Sabay ang bangka ni Bossing gina ano, trabaho. Yung Irish J tapos ito. Mamaya ikakarga na yung bago makina, yung kaming. Doon nyo, doon namin kakarga sa pier ng ano, Real. Namuntahian mo na yung ano, bago makina doon. Pumuntahin na yun. Mga R B O.
Wala nang palangoy. Harvey. Hoy! <laughs> Pwede. Ano, haba na ng ano nila. Pakoko. Pinaibir pala, binalot nila ng fiber yung dugsong. Hindi na tayo akyat doon mga ka-vlogger at alis na kami. Punta na kami sa pier ng ano, Real. Punta kami doon oh, sa pier. Ha? Nandiyan ang makina namin. Kakarga. Tagal lang tambay namin mga ka-vlogger. Simula nung pagdating namin galing Legazpi. Magdadalawang buwan na. Mahigit nga, mahigit na. Oh, malalim pala ito dito. Malalim. Biglang lalim oh. Biglang babaw din.
Wala ngayon ang dala natin yan ay.
Yan mga service na hinakot namin oh.
Sige, lilipat na kami dyan. Andiyan na yan.
Hindi namin mailipat sa unahan at malakas ang silig. Nandun kasi ang angkla sa ano.
Ibigay mo sa kanya yung
Ay sa unahan sa hulihan. Nandun kasi ang angkla. Mamaya namin yan isasampa paglantong ng silig. Pag bago kami lilipat doon sa ano, pier ng ano, Real. Walang tigil kakaulan.
Oo, oh, tugtog mo wala.
<coughs> Sama ng ano natin ito ka ubo.
So, tinambak ang bato sa unahan para hindi sumayad. At binalance kay may nandun pa yung makina sa hulihan, yung Nissan. Pag hindi kinargahan sa unahan ay tingala masyadong bangka. Laman yan dito sa trio. Ang lubid na napulot namin nung naglaot kami sa ano, Bicol. Tambak. Dami pa ditong ano, gamit, gulo-gulo. At may ginagawa pa. Yan yung fiber oh. Tinanggal sa ano, tinanggal sa lagayan at may inayo, may inayos.
Nad! Ha?
Dito ba? Lalagyan natin ng ano?
Nang
Fiber.
Fiber. Anong ano?
Ng fiber nga, patong sa fiber. O, sige.
ang series?
Ay, dyan na lang oh.
Oh, diyan sa may wala lubid.
Dyan na.
Ilan pa ka rito? Ilan dito?
Ay, lima.
Tinanggal yung fiber dito sa ano,
Dyan na lang natin ilagay oh, dito.
sa lagayan.
Patong natin dyan sa tray. Oo, oh, malaglag yan.
Ano yan?
Ha? Madami niyang palo, ate dyan. Tapos lahat kayo eh, nakalaman na. Isang hapit lang yan. Sa hangin. Balintong yan.
Bago ang kasko.
Gamay ito. Tira, ilagay.
Para manipis ang kasko ah. Para manipis. Ay, yun pa rin.
Okay. Ay, ito! Hala!
Gana. Wala pa kasi masilya. Huwag na masilyahan to.
Hindi, kapala na masira ito.
Oo.
Wala pa nga dito.
Uy! Oh, taob yan, taob. Mapupuno yan ng ulan. Uy! <laughs> Ito yung dadaling ko mga ka-vloggers. Re-repairin din ito. Papalitan ng ano, plywood. Papalitan ng kasko. Ito mabigat ito at la, ang timon.
Sira na daan!
Ay, nga.
Tulak namin mga derbot at ililipat namin ang angkla sa ano, unahan. Hala, hala. <laughs> Ipit pa. Ligwatan mo. Okay. Wala kay Jake. Mailsi mo.
Wala, patay mo. Baka sumabit sa mo. Patay mo. Patay mo sa mo, patay mo.
Talo ni. Basa ka naman ah.
Ara pa, may isa pa siris.
Pa, pa. Ayos na, balapag na.
Oh, ano na may mga siris, baka sumabit. Ayun pa.
Dito na, dito na sa unahan ng Ah, tama, dito pala.
Ay, ito, doble mo ito lubid. Doble mo ito lubid. Ito yung pinagsinlagan namin. Tanggalin mo na yung isa para di tayo mahirapan mamaya. Iiwan mo lang yung isa. Huwag mo muna yan.
Eh, baka matumba.
Tanggalin nyo tayo mamaya pag pinaangat na. Hoy! President! Ay!
Yung mga anak ba? Nangat. Nagalaw ang bangkay. Eh, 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 mga chismoso man itong aso na ito.
Ilan lang ba siya, Ray? Ilan lang siya? Ilan lang?
Madala ang ano, haligi. Oh.
Eh, Lucho. Okay yan. Oh, parang linabit lang na karton ay, oh. <laughs> Parang, parang linabit lang na karton, oh.
Tibay. Lakas yan ay.
Parang karton lang na linabit. Parang karton lang na linabit ay.
Wala.
Ah, kaya kabigat yung makina na yun, pero
<laughs> Hirap nga tayo pagsimplak niyan. Delikado no baka ma ano yan.
parang may timbang.
Ha? Magaling ko yan. Yung mabigat, magaling ito.
Ito yung makina mga ka-vloggers coming. Ito yung ikakabit sa ano, double ng bitin.
Tanggalin mo muna sabit.
Anim na piston din ito. Bago pa.
Eh, ito tayo. Tara ito. Sige, ayaw mo.
Oh, yan. Yan na. Gulat mo na itong butas na ito ah.
Hindi pala yun. Yun ang hindi natin na kuha na. Pansin. Kita. Ano, kailangan turbo. Yes. Ay. Kailangan turbo dyan. Hindi yun na.
Ano po kaya ito?
Energy. Ayan na. Yun. Ayan na. Yun, tambay din.
Mas mabigat ito kay kasama ang transmission. Kasama ang transmission ay.
Ano kaya? Bob, dapat pala ikuha na. Pilipit. Hello. Okay, sige, oh. Alalayan ninyo dyan, ha?
Dapat may lubid sila.
Sige, taas mo muna dyan.
Ah, up, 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 up.